Nag-walk out si Senador Nancy Binay sa pagdinig ng Senado kaugnay sa kontrobersyal na konstruksyon ng bagong Senate building matapos nilang magkasagutan ni Senador Alan Peter Cayetano. Ang detalye sa ulat ni Daniel Manalastas.
Bakbakan agad sa unang pagdinig ng Senate Committee on Accounts hinggil sa New Senate Building matapos magkasagutan si Senator Alan Peter Cayetano at Senator Nancy Binay.
Na ang sinasabi niya five point seven. Yung document
Si Cayetano ang kasalukuyang Accounts Committee Chairman ng Senado habang si Binay ang nakalipas panahon ni dating Senate President Juan Miguel Zubiri. Partikular na pinagtalunan ng dalawa ay ang halaga ng tinatayong building ng Senado.
Sa document na hawak mo, there's no twenty-three billion.
twenty-one point seven billion and then twenty-three. You're reacting to what Senator Escudero said na twenty-three, which was submitted to us by the S C T, which were all your staff, and which I released to the media. And you've been going around saying mali numbers namin. So kung mali, correct it. Pero ang nagbigay ng number sa amin, staff mo, klaro yung issue, guguluhin yung issue. Oh, me- meron pa, ma'am, kinugu- oh, sige, anong gusto mong linawin?
Hindi po ako ang naggugulo, Mister Chairman. Sa pagpasok mo pala, gulo mo na yung issue.
Sumunod ang pinagtalunan ng dalawa ay ang usapin kung na-delay ang konstruksyon.
Tinatanggi mo kahit na fifteen months na sa mesa mo, tapos kung ano-ano sinasabi natin sa numero ngayon. So ang point, Senator Binay, do you want to help or gusto lang guluhin to? Kasi from the start, ginugulo mo eh, pati yung credibility ng aming review eh. Di ba?
Mister Chairman, ang goal ko lang matapos ang building na to at hindi siya, hindi siya magiging, meron,
Paano nga matatapos labing limang buwan yung pastry sa mesa mo, wala kang ginawa. Ikaw na nagsabi ngayon, hindi ko alam yon. Ngayon ko lang nalaman na labing limang buwan to na sa mesa mo, wala kang ginawa.
may ginagawa tayo, Mister Chairman.
Oo. Eh ano nga ginawa mo? Labing limang buwan eh.
De, unang-una, Mister Chairman, hindi trabaho, hindi ko trabaho mag-quantify.
Hinahanap ko ngayon.
Trabaho ng D P W H mag-quantify.
Sinabit na nga.
Umabot pa sa ibang paksa ang balitaktakan ng dalawa, partikular mga naging pahayag ni Binay kamakailan.
Dinala yung issue.
Wala ho akong iniimbento.
Kwento ka, nakasampung interview ka. Ah, baka naman ito yung Makati Taguig. Eh, hindi mo man lang iniba yung question dun sa radyo, lahat sila pare-pareho question, eksakto pa eh. Di halatang ikaw nagbigay ng question. Eh, ano naman kilalaman?
Bakit naman ako magbibigay?
Ano naman kilalaman ng Taguig?
Bakit naman ako magbibigay ng question sa media?
Ano naman? Ay, kung ano-anong paninira, kung ano sinasabi mo sa akin, sabi mo may sumasaksak sa likod mo, eh, di kasuhan mo ng attempted murder.
Ay,
Sino ba sumasaksak sa likod mo? Wala akong alam doon.
sige, bubulong ko sa'yo mamaya kung sino yung sumasaksak.
Oh, pero hindi ako. Eh, ano kilalaman ko doon is sasabihin mo,
Actually, Mister Chairman, may sinabi ba akong ikaw? Wala akong sinasabi na ikaw, ha?
eh, eh, eh paano mo sa, sasabihin mo sa media, may kilalaman to sa Taguig at Makati, tapos sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo, ano iisipin nila?
Oo, pero,
Hindi naman marites.
pero sinabi ko ba na Alan Peter Cayetano ang sumasaksak sa akin?
Hindi. Pero,
Parang, di ba sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan, baka guilty.
ma'am, ma'am, basta sasabihin ko sa iyo, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites.
Kaya ayusin natin to, nakakahiya na.
Hindi, hindi po tayo marites, Mister Chairman.
Kaya nga,
Tinanong na ang D P W H sa pagdinig at sumunod na pangyayari,
D P W H, nag-i-exist ba sa documents nyo yung amount na twenty-three billion? Usec.
There is none, Mister Chair.
no, no.
Thank you, Usec Sadain.
Sorry, sorry. Ma'am, ma'am, may, excuse me, excuse me, point.
There is none.
Sandali, sandali. Order, order, order. Paulit.
Thank you, Mister Chairman.
No, no, no. Pa, paulit, paulit, paulit-ulit na tayo kanina pa na
I made my point. There's no such thing as twenty-three billion sa D P W H. Thank you, Mister Chairman.
si Binay matapos mag-walk out, banaag na dismayado sa nangyaring pagdinig. Sinagot niya rin ang ilang akusasyon.
Siyempre, tao lang din naman tayo. And parang yung sugat na akala ko naghilom na, parang binuksan muli dahil naaalala ko yung ginawa sa pamilya ko kung paano niya, kung paano nila sinira yung pangalan namin. Wala tayong inupuan na as in talagang twice a week. Yun nga, I think yung pa yung isang masakit kasi pinaghirapan ko tong building na to.
Inaasahan pa magkakaroon ng mga susunod na pagdinig. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.